Bulalo ni Balat. Yo. Hello mga kabalat, tinuyo na naman ako. Yung asawa ko wala kasi tigil to eh. Ito, naglagay akong bulalo. Bone marrow, sa taba. At only rice with free soft drinks. Only sabaw. 150. Walang vlogger-vlogger dito ha. Ayan o, 80 grams.
Boss Geng, ito na yung order mo bulalo.
Yun oh. Solid dyan, boss. At syempre, bulalo ni Boss P. Ang dami laman pala. At ang magkakaalam ko rito, fresh tong kanilang karne kasi galing mahogany. Meron siyang mga taba, yan, taba, mga pambabata, bone marrow. Ooh, olala. For only 150, only rice, only sabaw ng bulalo, at meron tayong free soft drink. Sarap ah. Sarap ng sabaw. Tsaka yung karne niya, fresh, malambot. Nadudurog sa bibig. Panalo. Oh, sarap.